Narito na ang mga balitang pang-agham at teknolohiya dito sa DOST Region 1. DOST 1 nagbigay ng kauna-unahang UPEDS sa Rehiyon 1. Santo Tomas at Aringay, La Union nakatanggap ng tulong mula sa DOST 1. DOST 1 at 5th District ng Pangasinan, planong paigtingin ang S&T advancements.
DOST 1 nagbigay ng kauna-unahang UPEDS sa Rehiyon 1.
Upang masiguro ang supply ng malinis na inuming tubig sa oras ng mga sakuna, ang Department of Science and Technology Regional Office Number 1 at Provincial Science and Technology Office Ilocos Sur ay nagbigay ng pinakaunang Upgraded Emergency Disinfection System o UPEDS sa Rehiyon 1 sa Nagbettedan, Santo Domingo, Ilocos Sur. Ito ay sa ilalim ng pag-implementa ng Community Empowerment through Science and Technology o CEST program. Pinangunahan ito ni Mr. Dex 1180 P. Libunao, ang Assistant Regional Director for Field Operations ng DOST 1, Engineer Jordan L. Abad, ang Provincial Director ng PSTO Ilocos Sur, at Engineer Edison M. Acosta, ang Science Research Specialist 2 ng DOST 1. Kasama rin nila si Engineer Reynaldo L. Esguerra, ang Chief Science Research Specialist ng Environmental and Biotechnology Division ng DOST ITDI. Binigyang diin ni Engineer Abad ang patuloy na pag-implementa ng CEST program sa nasabing barangay, na kung saan tumutugon ito sa livelihood and economic development, health and nutrition, environmental protection and conservation, at disaster risk reduction and management. Habang sinasalaysay naman ni ARD Libunao na sa pamamagitan ng kanilang community needs assessment sa barangay, nakita nilang isa sa mga problema nito ay ang kakulangan sa maiinom na tubig. Upang matugunan ang kakulangang ito, nagkaloob ang DOST 1 ng UPEDS sa komunidad na magagamit nila sa pagproseso ng inuming tubig. Ibinahagi naman ni Engineer Esguerra ng DOST ITDI ang naging motibasyon nila sa pagkonsepto at paggawa ng nasabing teknolohiya na binase nila ito sa mga nangyaring sakuna sa Rehiyon 2 at Mindanao na nagdulot ng kawalan ng source sa inuming tubig. Nagbigay din ng ideya si Engineer Acosta sa nasabing komunidad na pwede nila itong gawing additional source of income sa barangay at hindi na magiging problema ito sa oras ng bagyo dahil mayroon itong mga solar panels bilang source of power ng nasabing teknolohiya.
Ang nasabing teknolohiya ay nagbigay ng tulong sa 180 household at 758 populasyon ng barangay.
Mula rito sa DOST Region 1, ako si John Martin S. Flores, nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.
Santo Tomas at Aringay, La Union nakatanggap ng tulong mula sa DOST 1.
Bilang parte ng implementasyon ng Community Empowerment through Science and Technology or CEST program sa probinsya ng La Union, ang Department of Science and Technology Regional Office No. 1 at Provincial Science and Technology Office La Union ay nagbigay ng educational materials at units ng Starbooks sa mga bayan ng Santo Tomas at Aringay, La Union. Ang Narvacan Elementary School ng Santo Tomas, La Union ay tumanggap ng isang set ng printer, smart TV at computer na naglalaman ng Starbooks and DOST courseware. Habang ang Samara Elementary School at Santa Lucia Elementary School naman ay tumanggap ng tig-isang set ng desktop computers na naglalaman din ng Starbooks at Science and Mathematics modules, isang unit ng printer at isang unit ng Smart TV. Ang aktibidad na ito ay pinangunahan ni Mr. Jonathan Viernes, ang Provincial Director ng PSTO La Union, na kung saan binigyang diin nito ang kahalagahan ng CEST program sa usaping pang-edukasyon para makatulong sa komunidad. Isa sa mga proyektong nakapaloob sa CEST ay ang Project ACAD or Accelerating Community Academics for Development, kung saan nakahanay ang Human Resource Development Area ng nasabing programa. Lubos na nagpapasalamat ang mga kaagham nating nakatanggap ng educational materials sa DOST 1 sa pagpili sa kanilang komunidad upang maging benepisyaryo ng CEST program na naglalayong mapabuti ang pamumuhay ng kanilang mga nasasakupan. Kasama rin sa DOST 1 team sina Miss Mary Ann Belen Opiana na siyang tumalakay sa mga features ng Starbooks, Mr. Anthony Ian Reyes na siyang nagturo tungkol sa operations at ibang functions ng Starbooks, at Mr. Joseph Esma na siya namang nagbigay idea sa mga guro kung paano ibilang ang 21st learning tools sa kanilang estratehiya ng pagtuturo.
Mula dito sa DOST Region 1, ako si Nico Fob nag-uulat. DOST1 Siglat, 1 DOST for you.
DOST 1 at 5th District ng Pangasinan, planong paigtingin ang S&T advancements.
Sa pangunguna ni OIC Regional Director ng Department of Science and Technology Regional Office 1, Dr. Teresita A. Tabaog, kasama ang team ng Provincial Science and Technology Office Pangasinan ay nagtungo sa opisina ni Honorable Ramon Wico Jr., ang Pangasinan District 5 Representative, upang ilapit ang siyensya, teknolohiya at inobasyon ng DOST sa kanilang komunidad. Ibinahagi ni OIC Regional Director Tabaog ang iba't ibang mga proyekto, programa at aktibidad na naisagawa sa ikalimang distrito ng Pangasinan.
Binigyang diin ng pagpupulong na ito ang mga resulta ng mga PPAs ng DOST 1 sa pagtulong sa lokal na komunidad, advanced technological innovation at economic growth. Binigyang pugay naman ni Congressman Juico Jr. ang pagsisikap ng DOST 1 upang tulungan ang rehiyon gamit ang isa sa mga programa nito, ang Small Enterprise Upgrading Technology Program o SETUP, na siyang nagkaroon ng malaking impact sa technology interventions para sa mga MSME. Ang pagpupulong sa pagitan ni OIC Regional Director Tabaog at Congressman Juico Jr. ay nagdulot ng mga ideya, diskusyon at commitment para mapabuti pa lalo ang socio-economic landscape ng ikalimang distrito ng Pangasinan.
Mula dito sa DOST Region 1, ako si Ellen Grace Mendoza, nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST4U.